Gamit tayo ng salamin, tsaka gagamit tayo ng glove. Dahil kasi delikado yun, live wire to eh. Mahirap na makipagsapalaran. Tapos gagamit tayo nito ng alangki. Ang ilalagay po natin ito para sa ilaw. Nakabit na po natin yung isa. Yung isa naman sa blue. Ito, ililipat ko dito. Dito. Ayan. Naglagay lang po tayo ng pinaka-safety natin. Parang naninigurado lang tayo.
Yan, lagyan na po natin pero higpitan na po natin ngayon. Maghihigpit na tayo. Mahigpit na, yan. Mahigpit na po yung ano natin. Ngayon, bubuksan po natin ilaw kung ilaw siya. Ito. Ito yan. Ayan, nakita nyo. Ayan, umilaw siya. Umilaw na. Ibig sabihin, umokay na. Kasi lahat, itong ilaw na to nilagay ko to, mga idol, para lang to sa mga ano ng mga AC namin. Yan kasi pag nagkaroon ng problema rito, sa gabi, may ilaw na gagamitin. Mahirap kasi pag walang mga ilaw sa gabi rito. Magpa-flashlight lang kami, mahirap yun. Kaya ito, naglagay po ako. O sige, hanggang dito na lang po ang aking video. Nakita niyo naman po yung trabaho ko ngayong araw na to. Sana maraming maraming salamat po. Sana po pasuportahan niyo naman po yung aking munting channel. Ito po palang muli ang inyong lingkod na si Gàto Vlog 220. Maraming maraming salamat po. Sana pasuportahan naman po yung aking mga video dahil mababa na po. <laughs> Maraming maraming salamat po.